Luto ako, mga lods, ng bagoong alamang. Yan. Tapos, meron ako ditong, ayan, taba ng baboy. Lagyan natin yan, mga lods. Yung ating bagoong alamang. Ayan, oh. Ang bango. So, yummy. Mag-practice tayo, mga lods, magluto. Kasi, para magkaroon tayo ng kabuhayan. Practice-practice muna ito, mga lods. Yan. Ang ganda na ng itsura, mga lods, oh. Ayan, may baboy na yan siya. Taba ng baboy, pero dadagdagan ko pa. Ayan, dadagdagan ko pa nitong ito. Ayan, mga lods. Ayan, dagdagan natin ng maraming taba ng baboy. Ginawa ko na yung chicharon. Ayan. Tapos, pakulo-kuloin ko lang ng konti. Para yung lasa ng baboy manuot sa alamang. Ayan, mga lods, luto na yan, mga lods. Ayan. Kasi makikita mo dumidikit na yung mga alamang. Ayan. Halo-haloin ko muna, mga lods. Tapos, hahayaan ko lang dyan. Kasi maluluto pa yan. Lalong magti-thick pa yung ano niya, texture. Ayan. Halo-haloin ko muna para hindi dumikit yung sa ilalim. Kahit walang apoy, minsan dumidikit. Ayan. Tapos palamigin ko bago ilagay sa container. Ayan. Yung iba, isi-share ko din. Isi-share ko din ito, mga lods. Kasi gustong-gusto ito ng aking kaibigan. Tsaka ng aking mga alaga. Ito ang gusto nila pag kumakain sila ng fried rice. Mayroong ganito. Ayan. O kaya isda na pinirito. Hayaan ko lang muna dyan. Kasi mainit pa.